Sinabi lang naman kagabi eh.
Ah.
Bibigay ka pa ng mungkahi.
Kevin, kanino to kay teacher?
Sino teacher si Ate Julia?
Morning.
Hindi teacher siguro eh. Hindi teacher, Ate Julia.
Hindi mo pa kay ka, parang Kevin Rosio.
Kevin, kanino to sa teacher niyo?
Ah! Sino ang teacher niya?
Yung teacher niyo, ha?
Sino ang teacher niya? Si Binet?
Wow, ang sexy naman ang teacher niyo.
<laughs> Oo nga, sino kaya teacher nila?
Ba't nakaganon?
Siguro yung kapartner ni Kuya na pre nung sayaw.
Oh, eh, nag-school.
Ang galing, galing ang sumayaw.
Ang twelve years old yun.
Galing ang
Sila bata.
Sarap ang tulog ay!
sumayaw. Galing ang sumayaw.
Masarap ang tulog mo ay!
Ay, tako pag-pag yung mata ko.
Wow, sa aming gulay. Ay, sa aming bigas.
Thank you.
Gulay na. Gulay, big brother. Salamat.
Sobrang sarap pala ang pagkain.
Why do you still have, bakit nandiyan ba yung ano? Yung Chinese costume?
Ah?
Ano?
Yung Chinese costume, bakit nandiyan ba?
Kakapalit ko lang.
Hindi ko alam. Siguro sa susunod.
And then it says three bars.
Susunod tayo.
I-ano mo lang, open mo, tapos i-switch, switch mo yung
Ah, ah, okay. Salamat.
Sobrang sarap. Masyadong sarap pala ang pagkain.
Christine, boy, pare, kumusta ka naman?
Um, don't have food.
Kumusta klase mo?
Buti naman, ano sa tingin-tingin-tingin mo? Ha? <laughs>
Yung Japanese week.
Ang pangit!
Umayos ka dito!
Bagay sa'yo.
Umayos ka dito, ha?
Ano? Pare, kumusta ka naman?
Buti naman.
Sinong kaaway mo sa school?
Kumusta ka?
Sino kaaway nga pala sa school? Akong bahala doon.
Ikaw?
<laughs>
<laughs>
Halay naman na suot mo pa mo.
Eh kasi si kuya, hindi ako pinagpalit kahapon.
Joke lang.
Makapag-cyclings ka naman. Ang pag-ibig ko sa'yo.
Ang lungkot ng kanta.
I like this
Bakit kaya yan?
Si...
Uh,
Like, um, qualifiers, comment, particle.
Ah! Parang yun yung ano.
hmm.
<laughs> No, it's fun really.
Running na naman. Running na naman.
Uy, grabe nakakapraning naman.
Oh, like the structure, yun yung ano.
Yeah, the structure is funny.
Tingnan mo. Hindi.
No.
You know, kahapon pa yung langaw na yan.
Oy, ano yung card na yan?
Where did you sleep?
Ba, siguro yung card mo puro seventy-five ka, no?
Why? What did you do?
What, seventy-five, ah?
Why?
seventy-five?
Matingin niya ang grades ko.
Wala, wala akong pangalan dito, Pamo, so hindi seventy-five.
Boracay?
Yeah.
Joke lang. Joke lang.
Ilagay yung Islam, yung parusa. Yung parusa niya.
Hmm.
Sa akin?
Hindi, seventy-five yung grade niya.
Hindi.
Aga yung gising niyo na
Hindi parusa to. Salamat po, kuya.
parusa.
Hindi parusa to.
I'm just wondering.